So ayan guys, we're here at <laughs> Hel Montilla. At ito yung mga players ko guys. Pero Manaluto ang apelyido sa likod guys oh. Ito si Celes, mabilis, mainis guys. Yan. Ito mga sapatos nila na mabaho guys, wala laba-laba guys. Ito jersey la guys, sapatos, baho sapatos na yan guys. Busing! Kamusta ang buhay-buhay? Tulungan mo. Masunod lang ko boss. Tagpila na ila plite kada isa boss? Sa Barangay 5. May laro tayo ngayon guys sa Barangay 5 kasama yung mga 12 under natin. Say hi sa vlog. Hi! Yikes! Mga pogi oh. So ayan guys, nandito na tayo sa Barangay 5. Dali Rose lang malakas.
Open and good at the by City. City now got it.
Kamusta players?
Sabay lang mo sa mama nila ni ano, ni Aminin na. Sabay lang mo sa mama nila ni Aminin na. Sabay lang mo rin sa ilo. Mabalik lang ko, mabalik lang ko. Vlog. So meron tayong dumating na parcel. Winglet mga kapatid, ikakabit natin dito. So medyo maaga pa naman. So para magamit din natin. Excited na ako. <laughs> Ano kaya itsura nito pag meron ng winglet guys? Na motorcycle natin, motorsiklo natin kapag meron ng winglet. So washing muna tayo guys ng motor. So ano sa tingin nyo? Ganda ba yung ating winglet guys? So kapag hindi siya gagamitin, ganyan siya, winglet. Tapos kung gagamitin mo siya, ganyan mo lang. Meron ka ng side mirrors. Diba? Astigers. Astiger. Hop. Car wash muna tayo, washing muna tayo guys. Yan guys, tapos na tayong mag-washing. Aray ko po. Kasi <laughs> napansin ko nung una kong vlog, sa sobrang linis ng ating camera o sa sobrang clear, eh kitang kita yung <laughs> dumi. <laughs> So ito na, nalagay na natin ang winglet sa ating Mojo 200. Winglet guys. Naka-winglet tayo. Murang-murang winglet lang yan guys. Hindi pa na umabot sa 300 pesos. Pero maganda na rin. Iba kasi original nito nasa 3,000 to 2,000. So ito yung sa atin, hindi to original. Okay pa rin naman yung quality guys kahit hindi original. Hi. Shout out. Kita sa vlog. Si police. Bibila natin ng food si Mrs. guys. Milk tea boss. Red. Taro, taro, taro.
Remaining time, 1 minute and 47 seconds left. With a score of 69 by 52. Still on the top, Barangay 1.